Good morning po. Welcome to our YouTube channel. Nag-ihaw ako ng tulingan ngayon, umaga. Sariwang sariwa ito. Maganda ito dahil masarap ito. Ang tagal ko nang hindi ako nakakain ng tulingan na inihaw. Kaya ito ngayon, nag-ihaw ako. Talaga naman. Dahil Happy Father's Day ngayon, araw na Linggo. Mapaparami ang kain ko nito mamaya. Masarap ang tulingan. Alaala ko nung araw sa probinsya. Sumasama pa ako sa mga basnigan nung araw. Pag nakahuli kami tulingan, napakarami talaga. Ng ilang banyera. Sa ano yun, sa Pio Duran Albay, Malakbalak. Ayan po, dito na po magtatapos ang aking video. Paki-like, subscribe, para updated po kayo sa mga susunod na video. Okay na po, thank you.